Ngayong araw, maglalaro tayo ng rainbow gamit ang nips. Grabe, napakaganda.
Wow!
Siyempre, tuturuan ko kayo kung paano. Ang kailangan lang natin ay kumuha tayo ng lalagyanan. Kailangan din natin bumili ng nips. Ayan, maraming nips dapat yung kailangan.
Wow!
Gupitin na natin, mga 90s. Ito yung itsura ng nips, mga 90s, papakita ko sa inyo. Ayun, iba't iba pa yung kulay. Okay, excited na ako. Ibubuhos na natin. Bubuksan naman natin yung iba, mga 90s. Actually, kinontent ko na dati ito. Umabot ata siya ng 10 million views. Kaya ko siya ulitin ngayon, mga 90s. Siyempre, masarap contentin to, mga 90s. At syempre, baka sakaling mag-viral ulit to. Yan, buhos-buhos lang. Grabe, napakarami. Pwede na siguro to, mga 90s. Natapos din sa wakas. Yan, nabuhos ko na lahat. Ito na yung itsura nila. At syempre, lalagyan na natin ng plato. Lalagyan natin yung orange, yung blue naman. Kailangan talaga dito, mga 90s, hindi para pareho yung kulay niya. Para magandang tignan at para rainbow na rainbow talaga ang itsura.
Wow!
Ayos to, mga 90s. Yan, iba't iba na yung kulay. Lima lang yung mga kulay nila, mga 90s, kaya kailangan ulitin natin. Orange. Yung kasunod ng orange ay blue. Tapos red naman, yellow. Ayan. Sunod-sunod lang hanggang matapos, mga 90s. Ayan, binilisan ko na nga pala yung video para matapos agad tayo. Ayan, sa wakas, patapos na tayo. Malapit na, konting tiis na lang. Mabubuo na natin. Heto na.
Wow!
Sa wakas, nabuo na rin natin. Ang kailangan na lang natin gawin ngayon, mga 90s, kukuha tayo ng tubig. Yan. Bubuhos na natin. Dahan-dahan lang ang pagbuhos ng tubig, mga 90s, para hindi mabigla ang kulay. Yan na, dahan-dahan lang. Okay, ayos na to, mga 90s. Pagmasdan nyo mabuti, mga 90s, heto na. Linawin nyo mabuti ang inyong mga mata. Ayan, grabe. Kitang-kita na yung kulay. Napakabilis pa. Grabe, nakakawala ng stress. Ang ganda. Nagawa nyo na rin ba to, mga 90s? Kung hindi nyo pa nagawa to, mga 90s, gawin nyo na rin to. Grabe, nakakawala ng stress. Siyempre, makakalimutan nyo yung problema nyo. Mawala yung stress nyo eh. Ayan na, mga 90s. Grabe. Malapit na siyang mapuno. Mapuno ng rainbow. Ayan. Ang ganda. Nakaka-amaze, mga 90s. Ito nga pala yung itsura niya ngayon.
Wow!
Grabe, habang tumatagal, gumaganda siya. Pagmasdan nyo, mga 90s, para siyang kamay na nagpe-pray.
Wow!
Subukan nga natin guluhin, mga 90s. Ayun. Imimix natin lahat ng kulay niya. Titignan natin kung ano ang kulay. Ayun, mga ka-90s. Ito pala yung kulay niya. Kulay brown, kulay chocolate.
Wow!
O paano? Hanggang dito na lang tayo, mga 90s. Bye-bye!